Bulong na. Ayan. So, bulong na tayo. Bulong na tayo, guys. 9,000 pa rin tayo, guys. Okay. Yan. Huwag kang magsalita ng ganyan sa mga Kalingap Angels. Mabait nga ng Kalingap Angels natin eh. Diba? Mga tahimik lang, diba? Tahimik lang. Ganun pa rin. Okay, so ayan guys, ito. Bulong na natin guys. Excited na ba kayo sa bulong natin sa EDC? Guys, grabe na guys ang EDC. EDC Israel. Guys, EDC Israel na talaga. Sino mga taga-Israel dito? Dalhin nyo nga to sa Israel ang EDC. Dahil EDC Israel. <laughs> Ayan. Huwag po kayo mag-away-away. Wala pong maarte. Ano? Walang maarte. Yes, EDC Israel. Hashtag is EDC Israel. <laughs> So, ayan na guys. So, heto na guys. Mag-ready na guys. Pero wala talaga mabuti sa mata ng Inglaterra. Totoo kayo. Totoo naman. Totoo yan. LC Israel. <laughs> LC. LC? <laughs> Pambira. Tigilan nyo na yung LC LC na yan, no? Wala naman tayong mapapala dyan sa kakaano nyo, sa pinaglalaban nyo. Alright, so heto na nga. Ibulong na nga natin. Sorry na, sorry.
Ano guys, ready na ba kayo sa bulong natin? Oh, inaantok na rin ako. Sige na, pakita ko na yung bulong ko. Papakita ko na guys yung bulong ko. Okay, Edsy lang sa kalam. Ay, hindi po lahat po yun sa kalam, no? Jomcar sa kalam din yan. Edsy sa kalam, Danjoy sa kalam, Cedro sa kalam. Pero pinaka sa kalam, syempre Kalingap, di ba? Kalingap tayo, guys. Nanalo na naman si David, lakas ng baka. <laughs> Bakit nanalo? Ano bang pinaglalaban ni David? Wala naman dapat manalo dito. Di ba? Kung ano yung narinig nyo, bahala na po kayo. Ano, bahala na po kayo. Yung iba dito hindi mga Jom. Oo nga, huwag niyong gamitin ang Jomcar para mang-away. Ayan, huwag niyo. So ito na po ang bulong natin. So ayan guys, yung bulong natin, oh. Oh, di ba? Si Eds. Nawala. Yan na yung bulong natin. <laughs> Ayan guys, yung bulong natin. <laughs> Okay na ba issue? Tama na yan. Gwapo. Ayan. Edsy. Ayan guys, oh, Edsy. Pambihira. Ayan guys. Edsy, no? Kita nyo? Edsy. Tapos yan, no? Picture. Kita nyo yan guys? Ayan. Oh. Ayan na guys. Okay na yung bulong. Pambihira, Kalingap RAB. SC Israel. Ayan na guys, yung bulong guys. <laughs> Tapos, oh, ayan na. Ayan na guys, yung bulong. <laughs> Uy! Uy, grabe guys! Yung bulong, tingnan nyo guys. Guys, tignan nyo yung baba. Ah. <laughs> Grabe guys. Ah, grabe guys. Nabasa nyo ba? <laughs> Nabasa nyo ba guys? Ayan na guys, oh. Ay, bahala na kayo guys kung di nyo mabasa yan, oh. Ayun, oh. Oh, bulong yan. <laughs> Di mabasa. Di nila mabasa guys. Yan. Sa GC namin yan. Kaming tatlo lang nasa GC. Ayan, oh. Ang pangalan ng GC ay EDC. Yan. Diba? Pangalan ng GC namin, EDC. Lahat naman yan may GC yan. Jomcar, may EDC yan. Danjoy. Siyempre, pag na-vlog kami, dyan ako na-update sa kanila. Yan, nag-send ako ng picture ni Eds. Tapos, ito yung sabi ni ano, ni VHEANCY, oh. Grabe, grabing pogi naman ni Hubby. Ay, grabe na. <laughs> Ayan guys, oh. Grabe guys. Sorry na VHEANCY, ah. Sorry na. Sorry na kung naibulong ko. <laughs> So ayun guys, and good night na po. Good night na sa inyo. Good night everyone. God bless. God bless po.